Sana. Isang umaga, sa pagdilat ng aking mga mata, isang problemang hindi inaasahang aking madama. Isang masamang balita na aking napuna, kalaban na hindi makikita sa ating mga mata. Maraming tao ang nagdurusa, sa pandemya ang kumakalat na pala, sa bayan kong sinisinta. COVID nineteen, hanggang kailan ba? Kailan? Kailan ba matatapos ang tila masamang panaginip? Panaginip na tila ba di na mawala-wala sa aming isip. Marami ang namamatay. Doktor, mga nurse, mga matatandang lahat sila ay hindi pa handa.
Are you all my personal dream?
Napakasakit makita sa mga mata. Napakasakit marinig sa tenga. Araw-araw, ang bilang ng may impeksyon ay lumalala. Tayo na lang ay manalangin at sa langit ay tumingala.
Everything you know is in your mind.
Habang ang iba ay nagpapanik buying, ang iba naman ay walang makain. Trabaho at hanap buhay ay natigil. Diyos ko, paano na lang kung sa amin utang ay may maningil? Diyos ko, paano na lang kung sa aming utang ay may maniningil? Ang sakit sa dibdib. Hindi ko halos mainda ang sakit. Sakit na dulot ng pangamba, ng takot ng pagkawala ng mga taong importante sa bayan at gobyerno. Paano nga ba? Paano ba ito matitigil? Hindi ko rin alam. Baka sa ating mga kasalanan tayo na ay sinisingil.
Are you all my personal dream?
Gayunpaman, ako ay positibo na darating ang araw na gigising tayo at wala na ang lahat na ito. Na ang mga sundalo, mga nurse, at lahat ng nagtatrabaho sa laban na ito ay makakauwi na, mayayakap at mahahawakan ang kanilang pamilya. Patuloy tayong lalaban. Tayo ay babangon para sa bayan at sa ating pamilya. Sana.